July twenty twenty-four, nang simulang sumakit ang kaliwang dibdib ni Allen, bagay na kanyang binaliwala.
Nung una, inisip ko lang baka yung mga hormonal imbalance, ganyan.
Lalo pa itong kumirot hanggang sa mapansin niya na mayroon ng kakaibang lumalabas mula sa kanyang left breast.
Fluid lang muna, clear, yung lumalabas. Hanggang sa napansin ko, dugo na yung lumalabas at medyo dumadami na. Nanghihina ako, yung mga gawain ko dito sa bahay, hindi ko na siya nagagawa ng tulad ng normal na oras. So, lagi akong na, nakaratay.
Sa takot na baka sintomas ito ng cancer, tumangging magpatingin sa doktor si Allen.
Alam mong may mali, alam mong may problema, pero ayaw mong marinig. Kaya ang ginawa ko noon, uh, siyempre nagpahinga ako, pinahinga ko yung katawan ko, baka ano lang, kasi uh, baka inisip ko lang yung stress.
Sa gitna ng karamdaman, napanood ni Allen sa Facebook ang isang video ng The seven hundred Club Asia na nakapagbigay sa kanya ng pag-asa.
Kita ko si Miss Kim.
Every month that I would bleed, my husband and I would always really just get down on our knees and pray and really just depend on the Lord. And I think that's what He wanted to do. He wanted to stretch our faith.
So yun yung assurance ni God sa akin na wag ako mag-alala at ipaubaya ko sa Kanya.
Ang pag-asang iyon ang nagtulak kay Allen na mag-donate sa C B N Asia sa pamamagitan ng pagbili ng two tickets sa concert nitong Beyond Measure na ginanap noong September twenty twenty-four.
Iba po yung ano, yung, yung presence ni God na kasama mo yung mga believers, hindi lang ikaw. Yung mga patotoo din nila doon, na may mga nakita din po ako na nagpalakas din po sa akin.
Naging sandata niya sa pagsubok ang mga panalangin at mga pangako ng Diyos sa Biblia na makakamtan niya ang kagalingan.
Kinausap niya ako sa pamamagitan ng kanyang salita. Then may sinabi po siya doon na yung babaeng dinudugo, di ba pinagaling po ng Panginoon? Sabi ko, Lord, kiniklaim ko ito dahil wala pong imposible sa'yo.
Tinugon ng Diyos ang kanyang dalangin. Nawala ang kirot sa kanyang kaliwang dibdib pati na ang mga discharge dito. Sa lakas na galing sa Panginoon, nagampanan muli ni Allen ang mga gawaing bahay at patuloy na napatakbo ang negosyo niyang dishwashing liquid.
Walang chemo, walang check-up sa doktor. Instant healing po ang binigay sa akin ng Panginoon. Kaya sabi ko, I can do all <laughs> things through Christ who strengthens me. Totoo yung word niya na yung dati kong hindi na magawa, grabe yung lakas na binigay sa akin ng Lord. Yun yung confirmation na talagang pinagaling niya ako.
Nabiyayaan pa siya ng isang work-from-home job sa kabila ng pagiging unemployed sa loob ng fourteen years.
Even we don't deserve, God is faithful. Yung binigay sa akin ng Panginoon na pagkaunawa ngayon, yung totoong Diyos na sasamahan ka sa bawat laban mo. At yun yung mahalaga.
Dahil sa katapatan ng Diyos sa kanyang buhay, muling nagbigay si Allen sa gawain ng The seven hundred Club Asia.
Yung nagtutulak sa akin yung love sa gawain. Kasi yung ang tinuturo ng, ba- ng Bible, di ba po, na love is the fulfillment of the law. Mahalaga, maging channel ka rin ng blessing, even sa maliit na amount.